Yo mga boss, so part two ng aking content ngayon ay paglalagay ng stick sa Jumbo Amparo Kwitis naman ngayon. So yung unang part natin ay sa Dreamlight Regular. So ngayon naman Jumbo Amparo. Let's go! Yo mga boss, so yan na nga ang aking second batch ng paglalagay ng stick sa aking kwitis. So ito yung Jumbo Amparo, fifty pieces. So tinape ko na at binibilad ko na dito sa labas para may mainitan ito. So itong nakabundle ngayon dito, fifty pieces, ibebenta ko naman din yan kung may bibili man dito. So yun lang mga boss, second batch natin. More to come. Marami pa tayo mga boss na lalagyan ng sticks. Thank you.